Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Bigyan natin ng malakas na palakpak ang Panginoon. Hallelujah. Parang napakahina eh. Di ba kayo kumain ng tanghalian? <laughs> Mainit na. Dapat pag para sa Panginoon ay pinakamalakas na palakpak, papuri para po sa Kanya. Amen. Kaya buksan po natin yung Biblia sa Roma chapter twelve verse one. Kita na po. Roma chapter twelve verse one. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa pasaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namanik sa inyo, ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Amen. So tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, Ikaw po ang aming sinasamba at pinupuri sa hapon na ito. Tinataas ka namin dahil Ikaw ay dakilang Diyos. Ikaw lamang ang karapat-dapat nga tumanggap ng papuri, pagsamba at pasalamat dahil Ikaw ang Diyos nga nagbibigay sa lahat ng pangailangan namin sa araw-araw. Salamat Panginoon, narito kami upang ialay ang aming buhay sa pagsamba at papuri sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So ang ating pong tema ngayon, paano natin sambahin ang Diyos? Amen? Kaya nga sabi, kaya nga kapat dapat, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namanik sa inyo, ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. So ang tao po ay karap dapat po sumamba sa Diyos, no? Ito po yung may pamagat ito, pamumuhay Kristiyano. Ang isa pong Kristiyano ay dapat po ay sumamba sa Panginoon. Amen?
Kaya ito po ang buhay natin nga tayo po'y sumamba sa Panginoon. Una sa lahat, ang buhay lang po ang pwede sumamba sa Kanya. Ang mga patay, hindi na pwedeng sumamba sa Diyos. Wala nang buhay eh. Ang pagsamba sa Diyos ay ialay ang ating buhay sa sarili, ang ating sarili sa Panginoon. No? Kaya nga sabi dito, sabi ni Apostol Pablo, nga ialay daw ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. No? Ito ang karapat-dapat nga pagsamba natin sa Diyos. Kaya nga dapat banal at kalugod-lugod tayo sa Kanya. Pagpunta natin dito sa simbahan, handa na natin ang ating sarili nga ihandog sa ating Panginoon. Amen? Kaya pag ang ating puso ay dapat na malinis, wala nang puot, wala nang galit, wala nang problema. Yung mga problema natin sa buhay natin sa bahay, iiwan natin yon. Focus po tayo sa Panginoon. Kasi nandito po tayo, dapat po ang ating focus ngayon ay sa Panginoon lang po. Amen? So yung ating mga cellphone, tago na lang po natin yan. Focus muna tayo sa Panginoon. Tapos, huwag na po natin nga bubuksan lang natin yung mga Bible na lang po. Yung mga nagtitik sa atin, saka na lang po natin sagutin pagkatapos ng panambahan natin. Amen? Kaya sabi doon sa Juan four, twenty-one, twenty-four, dito po sa twenty-one, umpisa, tinugon siya ni Jesus, maniwala ka sa akin, ginang, dumarating ng panahon na sambahin ninyo ang Ama, hindi lamang sa bundok na ito o sa Jerusalem. Hindi ninyo nakilala ang inyong sinasamba, ngunit nakilala natin namin ang aming sinasamba, sapagkat ang kaligtasan ay galing sa mga Hudiyo. Ngunit dumarating ng panahon, ngayon na nga, na ang tunay na sumamba sa Ama ay sumamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ito ang hinahanap ng Ama sa mga sumasamba sa Kanya. So ang Diyos po ay Espiritu, kaya sambahin natin siya sa Espiritu at sa katotohanan.
Kaya ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya yun po ang ating pagsamba sa Diyos, na sambahin po siya sa Espiritu at sa katotohanan, dahil ang Diyos ay Espiritu. Hindi naman Diyos ay tao o hindi siya rebulto, kundi buhay po ang, ang Diyos natin na sinasamba. Kaya pag tayo po'y sumamba sa Diyos, dapat kilala natin ang ating sinasamba. Amen? Yung ating sinasamba ay totoo, nasa langit at buhay. Kaya dapat po nating sambahin siya na kalugod-lugod at banal po ang ating sinasamba. Amen? Kaya, kaya bigay natin todo sa Panginoon yung ating pagsamba sa Kanya. Kaya makikita po natin doon sa Awit one hundred verse one hanggang five. Sabi po rito sa Awit one hundred verse one hanggang five, umawit sa kagalakan ng lahat ng bansa. Siya, si Yahweh ay papurihan, paglingkuran siyang kusa, lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. No? Umawit sa kagalakan ng lahat ng mga bansa, ibig sabihin lahat ng tao. Dapat tayo ay umawit na gumalak, magalak, no? At paglingkuran siya ng kusa. So tayo po ay maglilingkod sa Diyos ng kusa, hindi yung napipilitan lamang po, ano? Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Pag tayo po ay umawit sa Diyos, natutuwa po po tayo. Nagagalak po ba tayo pag pumasok dito sa templo? Kaya sabi sa verse three, O yes, si Yahweh ang ating Diyos, ito'y dapat na malaman. Tayo'y kanya-kanya lahat, tayong lahat na nilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang ang kanyang kawan. Pumasok sa, kantim, sa kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. No? Sa pagpasok po natin dito sa templo natin, ang puso natin ay nagdiriwang na po sa pagsamba sa Panginoon. Umawit ng puri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya ay walang hanggan. Siya ay Diyos na mabuti at laging tapat kailanman. Amen? Kaya dapat po kapurihin at sambahin natin ang Diyos ng kusa, ano? Dapat pagpunta natin dito, galak na galak po tayo nga magpuri at sumamba sa Panginoon.
Kaya sa pagsamba natin sa Panginoon, dapat po yung pag-awit natin, ibuka po natin yung ating mga bibig, no? Masaya tayong sumamba sa Kanya. Ang pagsamba sa Diyos ay hindi po tahimik, ano? Tingnan po ninyo sa Awit one fifty verse one hanggang six. Purihin si Yahweh sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit ang lakas na taglay. Siya ay purihin sa kanyang ginawa. Siya ay purihin sapagkat dakila. Purihin sa tugtog ng mga trumpeta, awitan sa saliw ng alpa at lira. Sa tugtog ng tambol, magsayaw, purihin mga alpat, plauta, lahat ay tugtugin. Ang Diyos ay purihin sa tugtog ng pumpyang, sa lakas ng tugtog siya ay pupurihin. Purihin si Yahweh ng mga nilalang, purihin si Yahweh. So, so sa pagpupuri po sa Panginoon, maingay po. Lahat ng mga instrument ay patugtugin para po sa Panginoon. Amen? So ang lahat po ay tutugtog ng tambol at magsayaw. Yung iba naman ay walang kabuhay-buhay magsamba sa Panginoon. Para lang nakatayo, walang, walang ipik, no?
Nahiya daw sila.
Kaya sabi nga, ibigay nga natin todo, sumayaw eh. Magpuri eh. Hmm. Kaya yung mga sakit tuhod, itadyak ninyo, mawawala po yung sakit sa tuhod. No? Kaya nga ibigay natin sa Panginoon yung ating pagsamba. Kasi ang Diyos natin ay buhay.
Amen.
Makapangyarihan sa lahat, siya pong lumikha sa ating lahat. Kaya nga ibigay natin todo yung pagpupuri at pagsamba sa Kanya. Hindi yung para lang tayong tuod na nakatayo, parang poste. Walang kabuhay-buhay. <laughs> Bigyan natin buhay yung papuri natin sa Panginoon. Yung iba nga, pag sumamba, tumatalon-talon pa, sayaw ng sayaw, hiyaw ng hiyaw, di ba? Kaya, kailangan po natin nga, ganun po ang mangyayari sa atin na ibibigay po natin sa Panginoon. Kailangan po map-, mapuspos tayo ng Espiritu ng Panginoon. Kaya nga sabi doon sa Efeso chapter five verse eighteen and nineteen, sabi rito, huwag kayong maglalasing sapagkat nakasisira yan sa maayos ng pamumuhay. Sa halip ay sikapin niyo mapuspos kayo ng Espiritu Santo. Sama-samang ipahayag ang iyong damdamin sa pamagitan ng mga salmo, mga imno, at mga awiting espiritual. Buong puso kayong magpuri Buong puso kayong umawit at magpuri sa Panginoon, no? Kaya pagsikapan daw nating mapuspos ng Espiritu Santo, no? Kagaya ng mga lasing, napuspos sila sa kalasingan. Dapat din tayo ay mapuspos din sa Espiritu ng Panginoon. Kaya sa pag tayo umawit, awi, buong puso tayong umawit at magpuri sa Panginoon. Hindi yung pakitang, pakitang tao lamang po, kundi buong puso tayong umawit sa ating Panginoon. Amen? Kaya dapat po purihin natin ang Diyos ng kalugod-lugod sa Kanya. Paano tayo maging kalugod-lugod sa Panginoon magpuri kung wala naman sa puso yung ating pagsamba sa Kanya? Amen? Dito po sa Awit ninety-eight verse four and nine, magkaingay na may galak yaong lahat sa daigdig. No? Magkaingay po tayo, ano? Sa galak. Si Yahweh buong galak na purihin sa pag-aawit. No? So, aawit po tayo, mag-ingay tayo sa pag-awit sa papuri sa Panginoon. Ibuka natin ating bibig, huwag yung nakanganga na lang. Dapat ibuka natin yung ating bibig papuri sa Panginoon. Sa saliw ng mga lira, iparinig niya ang tugtog at si Yahweh purihan ng tugtuging malindog. Tugtugin ng mga trumpita na kasaliw ang tambuli, magkaingay sa harapan ni Yahweh na ating hari. Umingay ka karagatan at lahat ng lumalangoy. Umawit ang dagdi, ang daigdigan at lahat ng naroon. Umugong sa palakpakan pati yaong kalaliman. Tingnan mo po ninyo, dapat po lakasan natin pagpalakpak, umugong ang sa, sa palakpakan pati yaong kalaliman, no? Umawat king kagalakan ang lahat ng kabundukan, pagkat siya'y dumarting maghari sa daigdig, taglay niya ay katarungan at paghatol na matuwid. Amen? So ganun po ang pagpapuri sa Panginoon. Kailangan ay umuugong ang ating palakpakan para sa Panginoon. Di ba? Di yung malakas lang tayo pulakpa, pumapalakpak pag doon sa basketballan, hihiyaw-hiyaw. Dapat po tayo po ay umuugong tayo sa pag-awit, papuri pa sa Panginoon. Amen? At purihin ang Diyos sa pagsasayaw. Sa Awit one fifty, verse four.
Sa tugtog ng tambol, magsayaw, purihin, mga alpa at plata, lahat ay tugtugin, no? So, sayawan po natin ang Panginoon habang nagpupuri tayo sa Kanya. Kaya yung ibang mga church, mayroong taga-sayaw, di ba? Mayroon silang mga dancer sa, para po sa praise and worship. Sa awit one forty-nine verse three, purihin sa pagsayaw, purihin ang kanyang ngalan, alpag tambol ay tugtugin at siya ay papurihan. No? So, papurihan po natin ang Panginoon. Sayawan natin, sumayaw tayo, umawit ng papuri at may sayaw. So, huwag tayong mahiyang sumayaw para po sa Panginoon. Huwag niyong intindihin yung katabi ninyo kung anong ginagawa niyo. Ikaw lang at ang Diyos ang nakasundo. Amen? Kaya pag tayo po'y sumamba sa Diyos, ikaw at ang Panginoon lang, focus po tayo sa Kanya. Huwag ta-, huwag tayong intindihin yung katabi natin. Kasi tayo po ay nagpuri sa Panginoon. Dito po sa awit sixty-six, one and four, sabi po rito, sumigaw sa galak. Sabi po rito sa awit sixty-six verse one hanggang four, sumigaw sa galak ang mga nilalang at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa Kanya ibigay. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang magawa mo ay kahanga-hanga. Yuyuko sa takot ang makaway dahil dahilan sa taglay mong kapangyarihan. Ang lahat sa lupa, ikaw ay sinasamba, awit ng papuri, yaong kinakanta ang iyong pangalay, pinupuri nila. No? Sa ating pagsamba, tayo po'y sumigaw sa galak. Iba may kanta tayong sumigaw sa galak. Yan, tayo po'y sumigaw sa galak sa papuri sa Panginoon. Kaya yung ating awitin ay puro papuri sa Diyos. Amen? Dito po sa awit one oh three, verse one hanggang five.
Si Yahweh ay purihin, purihin mo kaluluwa, no? Pati yung kaluluwa natin dapat magpuri sa Panginoon, ano? Ang pangalan niya ay banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay purihin at huwag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. Ang lahat kong kasalanan ay siya ang magpatawad at anumang aking sakit, ginagamot niya lahat. Sa bigit ng kamatayan, ako ay niligtas at pinagpala ako sa pag-ibig niyang habag. Sa sarili, ang dulot niya ay kasiyahan habang buhay. Kaya naman, ang lakas ko ay lakas ng kabataan. Katulad ng sa agila ay taglay kong kalakasan. Amen? Kaya nga, purihin natin ang Diyos, ating kaluluwa, magpuri sa Panginoon. Bakit po? Da- kasi lahat ng ating mga sakit ay pinagaling ng Panginoon. Tayo po'y nililigtas niya sa lahat ng kapahamakan. Amen? Kaya nga, mayroon na tayong taglay na lakas katulad ng isang agila na hindi nanghihina. Dahil po mayroon tayong Panginoon na nagbibigay ng lakas.